Aloy, gaano nakatagal tuloy yung trabaho mo na ganito, Loy?
twenty years na po.
Ah, twenty years na. Yan pala si... So, yan pala yung carbonized.
Dito yumaman.
So, <laughs> yan po, yan po, yung nakasako na yan.
Hanggang
Hello, good morning mga ka-landscape. Ah, nandito ako ngayon sa aking uh, isang supplier sa binibilhan ko ng carbonized rice hull. Medyo iskinita siya, papasok dun sa loob. Yan po yung area. Dito po yan sa uh, Biñan. So, yan yung kanilang ano, isa ho siya sa mga uh, paggawaan ng pinipig. So, dinadala nila dyan yung uh, preska na ipa at uh, ginagawa nila panggatong sa paggawa ng pinipig. So, ito yung mga stockan nila. Ayan, yan, dito ako dito ako nag uh, ano, nag-order. So, yan pala yung carbonized. Ayan po ay nahalo namin sa loam soil saka sa garden soil. Ano, gaano nakatagal tuloy yung trabaho mo na ganito, Loy?
twenty years na po.
Uh, twenty years na. Yan pala si, ano, siya yung uh, tagadakot ng mga carbonized rice, ano dyan, ng carbonized.
Eh, hanggang ganito lang po ako.
Sinasako niya yan, yan o, mga nakasako na yan. So, matagal na siya dito sa kanyang amo.
Dito yumaman.
So, <laughs> yan po, yan po, yung nakasako na yan.
Hanggang
Kukunin ko lahat yan. So,
ganito lang po. Ay, nako.
okay, okay sa mga viewers ni Grow Green, Loy. Uh, yan pala si Loloy.
Kaway, kaway, kaway dyan.
So, ito yung uh, kanilang uh, paggawaan ng pinipig. Pasok po tayo. Ayan po yung uh, paggawaan nila ng pinipig. Ayan. Ayan guys, uh, sa kasalukuyan na ina nilulod na ni Lolo yung uh, carbonized rice hull sa aking sasakyan.
Yun ang hindi ko alam, kuya. Wala pa itong alam eh.
Ayo.
Aloy, marami pa, Loy?
Oh! twenty pa lang, boss.
Ha?
twenty pa lang eh.
twenty pa lang. Ah.
Malapit na, boss. Malapit na, boss.
Ayan, malapit na matapos yung kinakarga naming uh, carbonized rice hull.
Ay, ito ang boy, mahirap po.
Ayan, na karga na sa aking L three hundred. Ay, kawawa naman yung L three ko, bagong-bago, kinakargahan ng kinakargahan ng uh, ipa. Siyempre. Kaya nga binili natin yan para sa business.